Maligayang kaarawan, Baby Jane. Heto ang iyong cake ng kaarawan. Tikman mo agad! Oh, sister baby! Woo! Ay nako, nahulog ang cake! Hindi! Wasak na ang party! Anong klaseng kaarawan ang walang cake? Gusto ko ng birthday cake. May naisip ako. Magkaroon tayo ng culinary challenge. Iguguhit ni Baby Jane ang cake ng kanyang mga pangarap. Wow! Ang ganda naman ng may strawberries! Oh, heto ang itlog ko! Oh, ah, uh, oh, malapit na. Oh, nabasag. Hindi maganda. Kaya tatanggalin natin ang sobra at... Ah, ang lapot ng itlog! Yak! Anong kababalaghan? Hoy! Oh, apo! Oh!
Oh, I just Heto ang isang life hack.
Oh!
Gamitin mo ito.
Oh! Oh, asukal! Ngayon, magdagdag tayo ng kaunting tamis.
Ano?
Habang hindi nakikita ni Lola, dadagdagan ko pa! Sapat na! Ngayon, tayo ay hintay! Ayaw bumukas! Buksan! Mabilis! Oh, hindi! Natapon ang gatas sa lahat ng lugar!
Diyos ko po.
Aba! Wala nang gatas? Ay, nako! Gayo pa man, sapat na yan! Bakit kailangan sobrang likido? Nagdadagdag ng harina? Nako! Ay, nabalot ako ng harina! Aba, oras na para maghurno ng cake. Lola, huwag kang mag-alala. Ay, bakit ka sumisigaw? Oh, kahit paano nakakatulong ang sigaw mo sa akin. Balik tayo sa cake. Nagdaragdag ng harina at hinahalo ito. Pero mas gusto ko talagang gamitin ang mga kamay ko. O, apo, tingnan mo kung paano mo dapat gawin. Oh, huwag mong punuin ng mga kalokohan ang ulo mo. Mas gusto ko gumamit ng espesyal na makina. Oh, handa na ang masa. Kailangan nating subukan. Mahusay! Ngayon, magdagdag ng kaunting kakao para gawing tsokolating masa. Handa na! Ibuhos natin ito sa isang bilog na hugis. Magkakaroon ako ng masarap na cake sa oven na ito.
At hintayin natin.
Paaralan, Lola! At kumakain ako ng Oreos. Hintay! Oo! Maaari kong gamitin ang cookies para sa ilalim na layer. May Oreo cake ako at ilang makulay na masa. Gusto kong gawin ang lahat ng magulo.
Magiging napakaastig nito at ipadadala na para i-bake.
Sa wakas, tapos na ang mga baguhan sa kanilang gawain, maaari ko nang ituloy ang paggawa ng aking cake. Naihanda ko na ang masa. Kulayan ko ito ng kulay bahaghari. Oo, ang tingkad! Sigurado akong magugustuhan ito ni Baby Jane. Ngayon, ibuhos natin lahat sa bilog na hulmahan at ilagay sa oven. Magaling!
Lahat ay perpekto at nasa mahigpit kong kontrol. Oh, handa na ang aking cake. Akin na itong ilalabas. Hmm, anong bango? Baliktarin natin. At wow! Hayan na. Kailangan natin ng bilog na hugis. Ngayon makakakita ka ng mahika pagbuhos ng strawberry syrup sa hulmahan. At konting makukulay na sprinkles. At syempre, ang cute nating munting prinsesa sa ibabaw. Ano ang naalala mo tungkol dito? Isang damit.
Sige. Ah, oras na rin para ilabas ko ito. Gagamitin ko ang fluff. Iyan ay likidong marshmallow. Oh, sobrang sarap! Malilik mo ang iyong mga daliri. May kulang pa sa cake ko, bagaman. Oh, syempre, ilang cream sa gilid at ilang KitKat. Well, walang bagay na sobrang maraming tsokolating bola at M and M's. Perfecto iyon! Ano sa'yo, chef? Okay, inihanda ko na ang aking mga kahangahangang colored cakes. Ngayon, kukunin ko ang lahat at sisimulang buuin ang buong cake. Handa ka na ba? Ngayon, simulan na nating idekorasyon ito. Gagamit ako ng makukulay na sprinkles. Kailangang malagyan ang buong cake ng mga ito. Tingnan mo iyan, napaka-appetizing. At syempre, may rainbow sa itaas. Konting whipped cream at tapos na tayo. Ano, birthday girl, hinihintay ko ang iyong review. Wow, lahat maliwanag, buong cake. Nakakatuwa at cute ito. Hmm, parang paboritong prinsesa.
Pasensya na.
Pero sino yon?
Ano yon? Wow! Ito ay isang cake! Oh!
Ah, ang ganda at nakakatakam na damit mo.
Ito ay talangka.
Masarap!
Sarap!
Salamat, Lola! O sige, ito ba ang cake para sa kapatid ko? Ano? Ginawa niya ang lahat ng makakaya niya. Tikman natin ito. Ay, ay! Mm, perfecto!
Rad!
Astig! Ang wakas!
Ano ba ito?
Hindi ko kaya Amerika.
Ang cake ay mukhang kahanga-hanga.
Ito ay...
Tayo na. Ang ganda-ganda!
Ano? Kristo?
Ang lasa, ito ay sobrang... Kanino ko ibibigay ang tagumpay?
Hmm, hayaan mo akong mag-isip. Oh, kaya kong tulungan ang sarili ko. Chaplains, kamangha-mangha ito.
Ano? Paano hindi inaasahan?
Seryoso? Ngayon tatapusin na ni Baby Jane ang kanyang pagguhit. Lola, huwag matulog. Ano ang meron ka ngayon? Oh, isang cupcake. Aba, handa na ang chef, si Vivian at si Lola ay kalmado at handa na rin. Mahihirap na kalaban ito at mahigpit na paligsahan.
Sino ang magluluto niyan?
Ano ang lola o chef?
Sino ang sinusuportahan mo? Isulat sa mga komento. Wow! Ang bilis nilang maubos ito. Oo, ayaw ni Lola na ipamigay ang kanyang pagkapanalo sa anumang paraan.
Ayan na, mainit na tsokolate, okay.
At gagawin ko ang aking makakaya. Oh! Umiinit na ang sitwasyon! Sino ang matatapos muna? Kailangan nilang magdagdag ng harina at may natitirang isang pakete na lang. Oh, pupunitin mo ang pakete. Sino man tara, tulungan niyo kami! O baka kailangan ni Vivian ng harina. Vivian, mukha ka na ng ang cake. Kailangan pang magdagdag ng gatas at itlog. Ayan na. Hoy, hindi ka pa ba nagbe-bake? Oh, wala akong kahit ano, pero mabuti na lang at gumagamit ako ng ready-made na cake. Ngayon, magdadagdag ako ng ilang mani. Gustong-gusto ni Ate Jane ng mani. Ayan na! Idadagdag ko ang ilang karamel na syrup at ilang mga piraso. Kuko. Ilalagay ito sa ilalim. Ilang pira-piraso sa ibabaw. At, syempre, ilang whipped cream. Ayos, tapos na.
Perfecto! Oh! Handa na ang aking biskwit.
Akin din! Oo, kayong dalawa ang gumawa nito, kaya hilahin niyo na mabilis. Nakaikot na si Lola sa cake at nagawa na ni Chef ang tamang sukat para sa cupcake.
Okay. Ginawa ko yung mga layer ko, ilang cream, at lahat ay ayon sa recipe ko.
Huwag mag-alala, mas magugustuhan ni Baby Jane ang cupcake ko. Tingnan mo ito. Nagdagdag din ako ng ice cream at tsokolate na chips.
Ah, ang perpektong kombinasyon.
Wow! Ang bango ng lahat! Napapaluha na ang bibig ko. Subukan natin ito. Hmm. Wow! Ang sarap, sis!
Caramel at money. Wrap.
At ano ang naghihintay sa akin dito? Mukhang niluto ito ni Lola. Siguradong si Lola yon! Masarap! At ito?
Ito ay mula sa mga chef.
Tingnan natin. Wow! Perpekto! Ano ang pipiliin ko? Gusto ko ang cupcake ng kapatid ko.
Okay, ano, ako.
Nanalo ba ako? Mga kaibigan, nagustuhan niyo ba ang video na ito tungkol sa Rapapop? Kaya mag-subscribe na agad para hindi makaligtaan ang mga bagong cool na video. Magkikita tayo ulit sa lalong madaling panahon. Paalam!